O ito ha mga frenny, para sa mga kabit dyan. Wait, dalawang klase yung kabit eh. Yung kabit na hindi alam na may sabit at yung kabit na pumatol kahit may sabit.
Anak ka ng pu. Anak ka ng pu.
So focus lang tayo doon sa kabit na alam nang may sabit pero kumapit pa din ano. Real talk lang sa'yo, kabitsina, linta, suso, kuhol, malanditay, in short, ahas. Wait, meron pa. Alam nyo kung ano? Ano ba yung tawag sa kasabihan pag wala ang pusa, naglalaro ang mga daga? Correct yun mga frenny, daga sila. Para sa'yo, huwag kang magyabang, huwag kang pakampante, hindi lang naman ikaw yung kabitsina niya. Dahil kung paano mo binuo ang lihim niyong relasyon, ganun din mawawasak yan. So be careful. Huwag kang umasta na parang legal kayo magkarelasyon. Una sa lahat, hindi ikaw yung pinili dahil mahal ka. Hindi ikaw yung binabalik-balikan para makasama ka. Tandaan mo na kaya lang kayo nagkikita, it's because utu-utu ka. Ikaw yung mabilis mauto ng mga matatamis na salita na binibitawan niya. Feeling mo mas maganda ka sa legal na asawa, mali ka doon. Madali ka lang talaga mapaniwala.